So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So andito ulit tayo upang sumagot sa inyong mga katanungan. Okay? So sa comment section muli, manggagaling ang ating mga katanungan na sasagutin. Kaya mga kamanok, tapusin niyo yung video ito, baka isa sa mga katanungan niyo ang aking masagot ngayong gabing ito. At kung sakali man na wala dito ang inyong mga katanungan, mapalad ka pa rin sapagkat matututo ka o makakakuha ka ng mga idea or tips na po pwede mong mai-apply sa inyong buhay pagmamanok. Kaya mga kamanok, huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video ito kung nagugustuhan niyo yung ating mga topic na ginagawa, mga katanungan na sinasagot. Kaya ano pang hinihintay nyo, kung napindot nyo na yan, simulan na natin mga kamanok ang muli, ang tanungan sa inyong mga nilagay dito. Ano? So ang katanungan, unang-una galing kay Eddie Bukiran. Ayan. Ano ga ang magaling sa sipon ng manok na may halak? Okay, dami ko nang napainom. Okay, na nabili sa veterinary supply. Okay? So ano daw po yung magaling pagdating sa sipon at halak ng ating mga alaga? Actually, pag sipon at halak na po ang sakit ng ating mga manok, medyo payat na po yan. Bakit po? Kasi po, ang sipon pag nagtagal, nagiging halak. Okay? At pagka ang sipon nagtagal, namamayat po ang manok. Mapapansin niyo mga kamanok, yung kilikili ng inyong mga alaga, basang-basa na po. Tapos yung mga mata nila, malalalim na po, tapos nagbabubbles or nagbubula-bula. Kapag kaganyan mga kamanok, ang kailangan nyong gawin, liguan nyo muna yung manok. Para yung kanyang kilikili, ma-refresh, para sumingaw. Okay? Masyado na pong nabansot yung manok. Kailangan niya ng refreshing feeling. Paliguan po natin kung magiging maganda ang panahon para yung kanilang mga balahibo is muling kuminis. Para naman yung kanilang mga kilikili, mahugasan, mahinawan, at maging presko ulit. Okay, yung kanilang mga mukha, malamigan. Kasi sobrang init ng katawan yan, mga kamanok eh. Okay, huwag kayong mag-alala mga kamanok. Pag yan po yung pinaliguan ninyo, mas magiging maayos po yung manok. Tapos, mas magiging maayos din po yung pagbibigay ninyo ng antibiotic sa kanila. Okay, yun ang ginagawa ko dito sa aking bakuran. Kapag ang antibiotic ay ayaw tumalab, nililiguan ko po sila. Dinidiklag ko po. Ang pagdidiklag po, kahit hindi na kayo gumamit ng Bactidol at syringe, inyo lang pong ilagay ang inyong hintuturo sa kanilang ngalangala at irab nyo pong ganyan. Makikita nyo po yung sipon lumalabas dito sa ilong. Okay, yung mga plema lumalabas dito sa ilong. Ganun ninyo po. Kasi nasa ano yun eh, nasa ngalangala at dito sa ilong na-stack up yung plema ng manok. Tsaka dito sa Adam's apple.
Yung halak po, kaya po tumutunog, yung po ay merong malagkit na laway dito sa butas ng Adam's apple nila. Yung po ay hindi po nila mailalabas. Hindi po nila yon ika nga ay maaalis. Kaya po sumisipol yon every time na sila ay tumitilaok o humihinga, nagwiwisil po yon, parang nagkakaroon po ng pito, bumabara po yon. Yun po yung tumutunog na naririnig ninyo sa dibdib at sa likod ng manok. Yun po yung halak. Meron po siyang plemang makapit na hindi po niya maalis. So kapag kaganon mga kamanok, napipilit naman nating ilabas yon. Okay, napipilit po nating ilabas. Pag nakita natin yung butas, kuha po tayo ng cotton buds, isawsaw po natin sa Bactidol, saka po natin alisin yung malapot at makapit na laway. So, linisin po natin yan everyday kung maririnig pa rin natin tumutunog. Okay? So, right after nyan, yung ilong po nila at ngalangala, check nyo, meron po yung makapit na sipon. Okay? Kailangan po nyo maalis yon. Pag po nirab nyo itong ilalim ng kanilang ngalangala, meron po lalabas na sipon, madami po yon, yung po ang aalisin ninyo. After nyan mga kamanok, after 3 days na pagbibigay nyo at pag paulit-ulit yung pagdidiklag, makikita nyo gumaganda yung manok. Kasi po, nakaka-recover sila doon sa stress na ibinibigay ng sakit. At tandaan nyo mga kamanok ha, ang manok na may sipon, kahit yan ay konti lang, ang tagal pong gumanda, namamayat, hindi po mabilis gumanda yung katawan, yung itsura ng manok. Okay? So kaya mga kamanok ha, sinasabi ko sa inyo, kapag nakita nyo na sintomas na nalulungkot yung manok, bigyan nyo kaagad ng antibiotic kung meron sipon. Minsan naman kasi intestinal, walang sipon pero nanghihina. Okay? So, idol, pagdating sa antibiotic, pwede kang magbigay dyan ng Amtil 500, pwedeng Doxylac tablet, o kaya naman ay Trifast. Ang Trifast, hatiin mo lang, pwede yan umaga at hapon. Hanggat maaari mga kamanok, gawin niyo po ito nang walang laman po yung kanilang tiyan. Hanggat maaari. 1 hour, excuse me, or 2 hours, magdiklag na kayo, magbigay na agad kayo ng gamot para mas maging epektibo mga kamanok. O kaya naman, sa gabi, kapag katunaw na po yung kanilang kinain, mas makakatulong po yun para nakapagpapahinga rin po sila. Okay? So, sana kahit paano, makatulong yung ating tips na ibinigay ngayon. Ano? Sagot tayo ulit ng katanungan. Galing kay John Toston. Ayan. Idol, pangit ba ang manok na mapitso? Actually, yung mapitsong manok, para doon sa iba talagang nag-aalaga ng mga bulto talaga ang katawan. Ayaw nila ng mapitso. Gusto talaga nila ay parang mga buko. Ang hindi nila alam, Mas maganda po yung merong pitso yung manok. Ika nga ay parang barko. Malalim, malaki po yung pitso dito sa ilalim. Mas maganda po yun. Okay? Kasi mas nagagawa nila ng maayos yung kanilang mga activities na ginagawa. O kung may mga exercises, workout and trainings kayong ibinibigay sa inyong mga alaga, so mas makakatulong po mga kamanok na hindi po masyadong masikip ang kanilang ganitong breast muscle. Kasi po, sa mga exercises, hindi po nila ika nga maire-reach out yung kanilang mga paa, okay, para gawin yung isang activities. Kasi sumasabit na po dito sa kanilang dibdib o sa kanilang breast muscle. Pero kung ito po ay siksik or meron po siyang pitso, malaya po yung kanilang mga legs kasi nga po malaki po yung space dito, open space po yung ilalim. Kahit ano pong gawin nilang activities, magagawa po nila ng malaya. Compared po doon sa masyadong malaki yung breast muscle ng manok, konting ganyan, tumutukod na po yung laman dito sa kanilang singit. Kaya po limited na galaw lang po ng manok kapag ka sila is nagwo-workout and nagte-trainings, nag-exercise, hindi na po nila magawa yung iba. Kaya po mas maganda kung mapitso o may konting pitso ang isang manok. Okay? So next. Okay. Ito galing kay Boots. Ayan. So, boss, pwede pa bang mag-vaccine ng coryza kahit 6 months old na ang aking manok? Pwede po yan mga kamanok. Tayo po ay nagbibigay ng coryza vaccine after 6 months. Okay? Kung nagbigay tayo ngayon, after 6 months, nagbibigay ulit tayo, follow-up vaccine po ang tawag. So, mas tumataas ulit or pinapataas ulit natin yung protection ng manok dahil sa, or again, sa pabago-bagong panahon. Okay? So, bumababa po ang vaccine protection ng manok kapag tumatagal. Okay? Kaya po tayo nagbibigay ng booster sa kanila. Kung 6 months old, pataas ang alaga mo, walang problema. Mas maganda yan, makakatulong basta maayos ang iyong sistema ng pagbabakuna. Okay? So, galing kay Excel Semilia. Ayan. So, ito ang tanong niya, ano ba ang priming? Ano ang pinapainom? Actually, baguhan siguro to. So, welcome Lods dito sa ating channel. So, pag sinabi pong priming, ang ating pong mga alaga ay atin po silang inire-ready for something na Meron tayong future na activities para sa kanila. Pwede po tayo mag-priming kung tayo ay magbe-breeding. Pwede po tayo mag-priming kung tayo ay may pupuntahang imbitasyon. Pwede po tayo mag-priming kung tayo ay nakukulangan sa katawan ng ating mga alaga. So pag sinabing priming, diyan po papasok yung pagpupurga, pagpapaligo, at pagbibigay ng injectable supplements, at syempre pagbibigay ng antibacterial. Okay? So nagpa-flushing po tayo kapag kaganyan. So ginagawa natin yung bacterial flushing para po hindi tumuloy yung mga sipon-sipon. Kung may nararamdaman yung ating mga alaga, nagagamot na po kaagad natin. Kaya po pagdating sa priming mga kamanok, kailangan nyo pong mapurga yan. At ginagawa po natin yung priming para po tayo ay makapag-ready ng ating mga alaga kung tayo man is may preparation, for example sa breeding, okay? Kung piniprepare natin yung ating mga alaga dahil sila ay payat para maging healthy, so nagpa-priming tayo, nagpupurga tayo. At dito sa aking bakuran, ang pagpa-priming ko dyan is monthly po. So monthly po tayo nagpupurga, nagpapaligo. Yung pagpapaligo, mas maganda kahit once in a week or once in 2 weeks. Depende po sa inyo, pero wag naman sanang sobrang tagal. So yun lang muna sa ngayon ang ating topic. Sana kahit papano mga idol, nakapag-share ako ng kaunting kaalaman, kaunting knowledge pagdating sa pagmamanok. So kung may katanungan pa rin kayo, hindi ako magsasawang sagutin yan. Mag-comment lang kayo. Diyan ako nagbabasa ng mga katanungan na sinasagot natin. So see you for our next vlog mga kamanok. Mahal ko po kayo. Paalam.